Nagluto ako ng ginisang kalabasa na may hipon, nilagyan kong alugbati at saka malunggay. Ayan siya yung mga sahog. Tara, maggisa na tayo mga langga. Una, igisa natin ang ating bawang. Pagka light brown yan, isunod na natin ang ating sibuyas.
Sibuyas.
Sa panahon kasi ngayon, mas maigi pa na puro gulay na lang kaysa karne. Mahal na, nakaka-high blood pa. Diba? Pagka light brown na yan mga langga, syempre susunod na natin ang ating hipon.
Okay na yan. Isunod ko na niyo.
Ang ating pisik-pisik na hipon.
Ito mga kasayan.
Ayan siya. Siyempre, pinutol-putol ko para dumami. Diskarte ba? Ay sa kaunti lang yung mamaya, kaunti lang makakain, di ba? Pagkagisa-gisa niyan mga langga, pagka medyo nag, nag-light red na siya, lagyan nyo na siya ng magic sarap.
Ating asin.
Konti lang, at saka kaunting asin. Halo-halo nyo syempre para kumalat yung lasa dyan sa laman sa loob ng ating hipon. Pagkatapos nyan guys, isunod na natin yung munggo.
Sunod na ating munggo.
Yung munggo, napalam-, napalambot ko na yan. Kaya ready na yan. Mabilis na lang yan lutuin ng ating ulam ngayon.
Ito mga lods, mga langga, lagay kalabasa.
Pagkahalo-halo nyo yan guys, syempre sunod nyo na yung kalabasa. Kasi kailangan din lumambot ng kalabasa.
Para palambutin na natin.
Syempre plus added additional pampalambot din sa munggo. Kaya nilagay ko na yung munggo.
Para ma...
Pagkagisa-gisa niyan, lagyan nyo na ng mainit na tubig.
Yan. Yan.
Pinakuluan nyo na kay pasa para mabilis na siya kumulo, di ba?
Pakuluan ko na ninyo para
Hindi sayang yung gasol nyo. Diskarte ba? Siyempre, pakuluan natin para lumambot yung kalabasa.
danay, para lumambot. Na, na, humok na.
Nung lumambot na yan, ayan, pwede na yan ilagay ang ating mga dahon-dahon, yung ating alugbati at saka malunggay.
Yan, humok na guys, yung ano yung kalabasa.
Ilagay na natin ang alugbati. At saka isunod na natin yung malunggay natin yan.
Si alugbati.
Kasi sa pagluluto ng ganyan, kahit hindi mo na yan i-overcook yung mga gulay-gulay, basta napalambot mo na yung munggo tsaka kalabasa.
Alugbati, haluin natin. Wow, sarap nito.
Sa panahon kasi ngayon, dapat madiskarte ka kasi kung hindi ka talaga madiskarte, wala, ubos yung pera.
Malunggay. Oh. Guys, yan.
Kaya yan, mabuti pang gulay. Siyempre, nilagyan ko ng sili para masarap.
Ating sili.
Kasi sili na green ang aking favorite.
Oh.
Gusto ko maanghang lagi. Yan. Luto na yan guys. Pwede na yan. Ayan na siya. Ganyan lang siya kabilis guys. Hindi na siya tumagal pa sa paglaga-laga dyan dahil diskarte din.
Sarap. Wow, ayan na.
Ayan na siya, di ba?
Oh.
Solve na ang aming ulam hanggang maghapon.
Luto na.
May baon pang aking asawa. Di ba? One to sawa ka na sa halagang one hundred pesos.
Wow. Ang kalabasa.
O, saan ka pa? Kaya dito ka na.
Sili.
Magluto ka na rin.
Oh, luto na.
Alam kong nag-crave ka na rin, kaya magluto ka na para matikman mo rin kung gaano yung kasarap.
Kung tinapos mo ang aking video at napanood mo guys, please comment down below.